Bilyonaryo at Sardines King na si William Tiu Lim may mahalagang payo sa mga taong puro trabaho.
Why wait for me, for us to die before they could enjoy?
Hindi pa naman huli ang lahat.
Matapos kumuha ng isang kurso sa Harvard University, nabuksan ang isip ng bilyonaryo na sa huli hindi pera ang pinakamahalaga.
Ito ang hindi ko na ano sa father ko. Business, may kaya, pero we don't enjoy time. Puro trabaho. That's why naging open mind ako. Nagulat mga anak ko, ba, gagastos na.
Mm.
<laughs> Dati, hindi ayaw kong gumastos.
Kilalanin si William Tiu Lim, ang founder ng nangungunang sardines brand sa Pilipinas, ang Mega Sardines. Ngayong Huwebes, June twenty-seven sa Tune In Kay Tunying, fourth Anniversary Special.
Magkano bang pera nyo sa wallet nyo ngayon?
Kalimutan ko pala sabihin sa iyo, hinihintay ko yung allowance pa, hindi pa dinideposit.